Inyo mga comment ba? Grabe ko sakit yung mga comment. Huwag ko pili ko kung makailakay ko. Kaila ko sa yung mga comment nga. Gana kay ko.
Siya yung naitampok natin kagabi na kung maalala ninyo, nag-viral na vlogger na dating kaanib sa Seventh-day Adventist dahil naglabas ang Seventh-day Adventist ng pahayag na i-disfellowship daw nila totally itong si Christine Medalla. Siya yung nag-viral, kung maalala ninyo, sa layunin na makagawa ng content. May mga nag-viral kasi siyang content, pero yung content na ginawa niya sa loob ng simbahan, nag-viral sa hindi niya kagustuhan. Ngayon, mapansin niyo, umiyak siya, ang dami umanong natanggap na mga komento. No? Ang daming mga natanggap na mga komento na mga negatibo. Kaya may mga nag-message sa atin, sana matulungan siya. At tinawagan ko, ito, tinawagan ko, pero di na talaga siya sumagot. Oh. Sa layunin na matulungan natin kung nanood si Christine dito. Kung maalala ninyo yung nag-usap kami, sabi niya na matino naman ang pag-iisip ko. Pero bagong lumabas na video, yung may nag-comment, siya ba talaga yon? Yes, ito. Oh, kinain talaga niya ang lupa, di ba? Oh. Pero sa isang video niya, umiiyak siya dahil na-stress na siya sa kahahanap daw umano ng content sa kaniyang channel. Kaya kung nanood man ang kakilala ni Christine, kung gusto kang matulungan, sagutin mo yung text ko, sagutin mo yung tawag ko.
Oo. Talagang nangangailangan siya ng tulong. Tatalakayin natin muna ito.
Kasinungalingan, kapag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta? Welcome. Ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, muli makasama niyo sa pagkakataong ito. At inanyayahan natin mga suking taga-subaybay, huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo sa lahat ng mga suking taga-subaybay. Bago lang talaga tinawagan ko si Christine. Oh, ito. Tinawagan ko siya. Nag-ring naman. Pero, di ba, Christine, kung nanood ka, meron tayong kasunduan. Oh, di niya sinagot. At ito na, nakita na panibagong video. Di ba sabi ni Christine, kung maalala mo yan, Christine, na sinabi mong magbago ka na sa mga content. Oh. Pero ito ang lumabas na content ngayon. Lupa talaga, literally kinain. Oh.
Mao ta, guys.
Iwan ko kung nasa Jimenez pa ba si Christine, dahil kung maalala ninyo ang Jimenez naglabas din ng ang sangguniang panglungsod sa kanila, no? Naglabas ng pahayag kaugnay sa kanya. Naalala niyo yan sa news. Kaya parang nawala din ang, iwan ko kung sa kanya pa ba itong Facebook page, parang bago. At nirecycle lang ang video. Parang nawala yung sa kanyang original. At ito, umiyak talaga siya sa mga komento dahil sa weirdong content niya. Napaka-weirdo talaga. Kaya naunang kami nag-usap, kung maaari i-delete mo yung mga video na yan na di kaya-aya.
At kung gusto kang matulungan talaga, Christine, kung sino man ang nakikilala sa iyo ngayon at may direktang kontak, mag-message ka sa akin. No? Sangayon ba kayo, mga kapatid, na disfellowship na siya sa Seventh-day Adventist na matulungan natin itong nag-viral na vlogger? Sige, comment kayo. Eh, ito, umiyak talaga siya.
Inyo mga comment ba? Grabe ko sakit yung mga comment. Huwag yung kaya pili ako ang makailakay ko. Kaila ko sa yung mga comment nga. Gana kay ko. Hilak na ako tanan kay kay mo apply.
Wala ko pila ka adlaw. Grabe, mag-isa gyud kasi mana kong nawala sa inyo ah. Dayon, grabe jud kay ako kahimtang. Kay ako ka-upload tungod kay na-stress ko pangita og
Yeah, yan. Ang bahagi na yon na umiyak siya, nawala umano siya, hindi siya naka-upload ilang linggo na dahil na-stress siya sa kakahanap ng content. Yon. So, may kasunduan kami ni Christine yung nag-interview. Pero di pa nagawa yung kasunduan natin, maliban lang kung sagutin mo ang tawag ko para matulungan ka. No? Para kay Christine. Na ito ang bagong video na literal na kumain talaga ng lupa.
Mao ta, guys.
So kung ang pagkain sa lupa para pang content lang ito sa kanyang channel, hirap talaga maghanap ng content. Pero kung gusto kang matulungan, makipag-ugnayan ka sa amin, Christine. No? Okay? So, Di ako sure kung nandyan pa ba siya sa Jimenez. Ano sa palagay ninyo? Mag-comment kayo kung sino man ang nakakilala ni Christine, no? Mag-comment kayo kung nasa Jimenez pa ba siya. So, may number ka sa akin, Christine, kung nanonood ka, subukan mo akong tawagan kung gusto kang matulungan. Okay?
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.